Tingnan mo nga kung hitad na yan.
Uy, tad na.
Medyo dilaw. May tubig, oh.
Ano sasabihin?
Wik wik. Wak wak. Wak. Wak.
Baba ka na, baba ka na.
Ayan po mga kawakiwak, meron po tayong tatlong malalaking bunga ng langka sa bandang puno lang mga kawakiwak.
Kuha mo ng isa ko doon?
Hmm.
Kapag dalawang nakadikit mga kawakiwak, yung maliit ko ninyo kasi hindi naman na ito mahinog ng maayos eh. Para ito lalaki pa ng husto. Mahalaga kasing nababalutan natin ng plastic yung ating langka mga kawakiwak. Dahil para siya hindi siya matusok ng mga insekto. Yung tinatawag namin dito na fruit fly. Pag hindi mo binalutan yan mga kawakiwak, sigurado hindi mapahinog ng maayos yan. Mayroon siyang mga bulok sa loob niyan mga kawakiwak. Tignan na rin po natin yung ating kawayan mga kawakiwak. Baka sakaling may makuha tayong labong. Sa panahon ngayon kasi hindi pa masyadong uso yung labong. Kasi maganda at masarap yan nga gulayin mga kawakiwak. Anong puso sa titin mo? Uy, saan ba na? Ito naman.
Yan, nabot mo yan.
Ayan po, kasalukuyang sinusungkit ni Noli yung puso ng saging. Yun!
Panggulay, mga kawakiwak, ito ay panggulay.
Malungkit ka puso mo.
A few inches later.
Mayroon po akong tanim dito mga kawakiwak na guyabano. Pero bilog po siya yun, oh.
A few inches later.
Mayroon po akong tanim dito mga kawakiwak na guyabano. Pero bilog po siya yun, oh. Na pagtitignan mo siya parang anunas, mga kawakiwak. Kuwan yan, matamis. At lumalaki ng gusto yan. Minsan naabot yan ng 1 kilo at kalahati hanggang 2 kilo yung isa. Saka marami po siya kung magbunga yun, oh. Yun. At masarap po yan. Matamis na maasim-asim ang lasa niya mga kawakiwak. Oh.
Nice.
Ito po ang ilan sa mga bunga ng saging na atin na harvest. Ayan. Ayan. Itong tinatawag na saba. Sabang kosta po yan kung tawagin dito sa amin. Ang iba naman dyan, ang tawag nila ay Mariano. Marianong Garapon. Tawag na mga kawakiwak. Saging na Mariano. O kaya sabang kosta. Pero yung lasa ng saging na yan ay mga kawakiwak ay talagang saba. At saka makatas siya at matamis.
Mayroon din po tayong na-harvest na mga avocado, mga kawakiwak. Ayan. Ayan. Saka yun po, yung saging natin. Yun, naghinugan. Ayan, yung tawag dito sa amin ay tundan puti, mga kawakiwak. Ayan, meron po tayong saba doon. Andito na kasi yun sa loob ng kwan, ng sasakyan. Kagabi pa namin kinarga, mga kawakiwak. At langka, marami tayong langka na harvest ngayon. So ayan po yung ating mga langka. Yung pinakamalaki nating langka, tinimbang ko kahapon mga kawakiwak, nasa 20 kilos mahigit ang isa, no? Ayan o, nagbibitakan pa yung ibang mga langka natin. Ayun sa loob. Ayan. Mga hinog na yan, mga kawakiwak. Ang iba dyan, mga manibalang. Doon ko na lang sa bahay pahinugin. Ito na po yung kabuuan ng ating mga na-harvest, mga kawakiwak. Mayroon din tayong puso. Ayan. Ayan, mga saging natin sa bahay. At yan, puro langka po yan. Yung mga nakasako na yan. Ayan, oh. Yun. Mga langka po, mga kawakiwak. Ayan. Hinog na yan. Ayun pa, nandun, nakasiksik, oh. Malalaki langka po yan, mga kawakiwak. Ayun. Ito yung ating saging. Ayan, langka. At mayroon po tayong labong. Ayan. Masarap ang labong, mga kawakiwak. Gagata mo yan sa alimasag, sa alimango, sa sugpo. Ayan. Yan ang panghalo nyo dyan, the best. Lagyan nyo ng saluyot, mga kawakiwak. No? Ayan. Labong. Marami rin kasi tayong puno ng kawayan dito, mga kawakiwak. Kaya nakapag-harvest tayo ng mga labong natin. So, ayan. Yung iba, nandun pa sa loob, mga kawakiwak. Mamaya, karga natin. Oo. Oh. Yun. Ito, mayroon pa, oh. Ano yan? Ah, yun. May buko kami, mga kawakiwak. Binuksan mo ba yan? Bukong buko? Yan, may mga buko pa tayo nakuha ng mga ilang piraso. Pero marami yan kung harvestin lahat, mga kawakiwak. Eh, gagawin na lang namin, ano tawag dito, panggata, yung iba, yung nyog. Ayan. Ito, sa loob ng bahay to, mga kawakiwak, ano? Ayan, oh. Mayroon din langka pa dito. At saka ito, ubi. Ayan yung hinukay natin mga ubi, mga kawakiwak. Ayan, oh. Ito, avocado din yan, mga kawakiwak. Ito yung ubi. Ayan. Ubi puti po yan, mga kawakiwak, ano? Ayun, langka. Ito, langka din po ito.
Hinog na yan mga kawakiwak. So, ayan. Medyo marami-rami tayong na-harvest ngayon mga kawakiwak. Yun. Ito, may mga kahoy din tayo. Pinagpuputol-putol ko na. Oh. Yun. Kasi magtag-ulan na mga kawakiwak. Kailangan na natin na mag-ipon ng kahoy. Ayan, siniba ko yan. Nasugatan yung kamay ko. Daliri ko, muntik pa naputol. Ayan o. Yung kuko na yun, naputol yan mga kawakiwak. Ayan, kahoy, siniba ko. Mayroon din tayong San Fernando. Gabi na San Fernando. Ito yung laman. Nakakuha din tayo. Hindi pa natin harvest lahat. Pero marami-rami rin. Mga nasa 10 kilo din po yan mga kawakiwak. San Fernando. Ito yung ginagamit natin pang sigang. Mga kawakiwak. So, ayan.
Ay! Bira!
So yun mga kawakiwak. Ito po yung ating mga naging kalakal. Ano? Medyo marami-rami tayong nakuhang kalakal ngayon. Kasi naabot kami dito ng mahigit isang linggo dito sa bundok mga kawakiwak. Ano? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Nakarating kayo hanggang sa dulo ng video ko ito. Pakiusap po sa inyong lahat mga kawakiwak. Paki-like, share, and subscribe po. Mga kawakiwak, mag-ingat po tayo lagi. Saan man kayo panig ng mundo, pakingatan po natin ang ating sarili. At huwag pabayaan, lalo na yung ating mga pamilya. Lagi po nating sinupin po yan at subaybayan para matiwasay tayo na kapamumuhay. Araw.